Hi. Kung nag-e-export ka ng mga kalakal, kung gayon ang logistic ay magiging mataas sa iyong listahan ng mga issue na sasakupin. Aming susubukan naming gawin sa video na ito ay upang masakop ang mga pagsasaalang-alang na kailangan mong isaalang-alang kapag inaayos ang pagpapadala ng iyong mga kalakal. Ipapaliwanag din namin ang kahalagahan ng iyong freight forwarder at ipapakilala sa iyo ang konsepto ng Authorized Economic Operators. Ang mga di konseptong ito ay hindi problemado at may mahusay na itinatag na mga solusyon, kaya huwag tayong mag-aksaya ng anumang oras. Kung mayroon kang mga pisikal na kalakal na ihahatid, ang unang desisyon na kailangan mong gawin ay kung paano ihahatid ang mga ito, kalsada, riles, dagat, hangin o kombinasyon ng mga ito. Ang desisyong ito ay kailangang balansehin ang kaugnay na kahalagahan ng bilis at gastos kasama ang pagiging praktikal at kakayahang magamit. Pagkatapos ay kailangan mong kalkulahin ang dami ng kargamento. Ang formula sa pagpepresyo ng Incoterms na pinagpasyahan mong i-quote ay tutukuyin din kung ano ang dapat mong bayaran at kung anong serbisyo ang dapat ibigay ng iyong freight forwarder. N B, alinmang formula sa pagpepresyo ang pipiliin mo, mahalagang kalkulahin mo ang landed na halaga ng mga imported na produkto. Nagbibigay daan ito sa iyo na makita kung gaano kakompetensya sa presyo ang iyong mga produkto o serbisyo, kung kailangan mong direktang bayaran ang lahat ng mga gastos sa pag-import o hindi. Talagang ayaw mo ng anumang mga pangit na sorpresa. Ang kahalagahan ng mga freight forwarder. Ang freight forwarder ay third party na tumutulong sa pag-aayos at pag-coordinate ng pagpapadala sa ngalan ng negosyo sa pamamagitan ng pagkontrata sa isa o higit pang carrier upang ihatid ang kalakal. Sa makatuwid, sila ay responsable sa lahat ng aspeto ng pagkuha ng iyong kalakal mula sa iyong lugar hanggang saan man ito dapat ihatid. U. Ang pagdadala ng iyong mga produkto ay malinaw na kinakailangan para sa mga paghahatid ng pag-export at para sa maraming produkto, ang halaga ng paghahatid ay isang mahalagang elemento ng presyo. Kung mas maagang dumating ang mga kalakal, mas maaga kang mababayaran, kaya mahalaga ang bilis. Gayunpaman, maaaring mas mahal ang mas mabilis na transportasyon. Ang mga pamamaraan, ruta at ang mga rate ay nag-iiba ayon sa transport mode, truck, rails, hangin o dagat. Gumamit ng mga international freight forwarder para ipadala ang mga export. Maaari nilang ihambing ang mga gastos, oras ng pangunguna, at oras ng pagbibiyahe para sa bawat opsyon sa transportasyon, piliin ang pinakamahusay na opsyon at gawin ang booking, kumuha ng cargo insurance, ihanda ang kinakailangang dokumentasyon, payuhan ka tungkol sa mga kinakailangan sa pag-iimpake, pagmamarka at pag-label, transportasyon ng mga kalakal mula sa pabrika patungo sa dayuhang destinasyon, ayusin ang pag-clear ng mga kalakal sa pamamagitan ng customs sa pagdating. Ang kanilang mga bayarin ay maaaring isama sa huling presyo. Awtorisadong Economic Operators A E Os.
Sa pagpili ng iyong freight forwarder, isang karagdagang konsiderasyon ay kung ang iyong freight forwarder ay isang awtorisadong economic operator. Ang mga awtorisadong economic operator ay makakapagbigay ng mas mabilis at mas madaling pagpasa sa mga customs. Ang akreditasyon ng A E O ay idinisenyo upang pasimplehin ang tungkulin sa customs at pagsunod sa buwis, pangalagaan ang seguridad at suportahan ang pamamahala ng panganib sa supply chain. Yung mga proseso sa hangganan ay mas mahusay at mas mabilis para sa mga naaprubahang negosyo at kanilang mga kliyente dahil kinikilala sila bilang mababang panganib at sa makatuwid ay mas malamang na maantala dahil sa mga pagsusuri. Ang isang link sa Awtorisadong Economic Operators Directory ay ibinigay sa ibaba. Dito, maaari mong suriin kung ang iyong freight forwarder ay may angkop na akreditasyon. Kung wala kang isang freight forwarder, maaari kang maghanap ng isa na kwalipikado sa iyong bansa. Makakahanap ka ng mas detalyadong online na mapagkukunan na sumasaklaw sa impormasyon at mapagkukunan ng logistics sa ExportersAlmanac. Ang link ay ipinapakita sa ibaba. Salamat sa panonood. Kung gusto mong makipag-ugnayan sa akin ng direkta, mangyaring huwag mag-atubiling gawin ito. Ang aming website at ang aking email address ay nasa slide na ito at sa paglalarawan sa ibaba. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng like at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga insight sa pagpapalaki ng iyong potensyal na pang-internasyonal na kalakalan. I-click lang ang subscribe link sa screen. Wala itong halaga. Kung sa tingin mo ay interesado ang sino mang kakilala mo, mangyaring ibahagi ang link na ito sa kanila. At kung handa ka na para sa susunod na hakbang, tingnan ang susunod na video sa playlist. Ito ay nakalink dito mismo.